SONA, SONA ng Pangulo 2024. Ang ikatlong yugto. The RMN News Special Coverage.
Naa gyud siya kauban magpakuan, magpa kanang magpabuhagay sa iyahang stress.
Yes.
Og kana mao ang First Lady.
First Lady. Mo na akong lady.
Oo, wa magahay.
Si First Lady.
Wa magahay sa ka. <laughs> Oo, First Lady.
Si First Lady, mga kasama Araneta
Ah? Marcos. Ah. Or Known as Lam.
Si Madam. Ah, Lam.
L-A-M. Basta basta.
Di basta-basta.
Oh, known as Lam daw na si Professor Madam Liza.
Ma'am Liza.
Atong pangutanon atong tigpaminaw kung sa ilang tan-aw, duna ba'y dakong kontribusyon ng himong asawa?
Ay, siyempre, dahil. Oy,
Ah, di ba so? Og unsa pod ang kontribusyon? <laughs>
Okay. Narabay kuan day, narabay panultihon day nga matag kanana ang kalampusan sa mga lalaki, there's a woman behind.
Nga. Ah, di ba basta basta?
Usa na diya si Madam Liza.
Unsa may imong gi-expect na nga madunggan gikan sa atong presidente?
Kininay, para nimo dako ba gikatabang si First Lady Liza Araneta Marcos kang President Bongbong Marcos sa pagpadagan niya ning nasura?
Sa politika, wala ko nadungog man sa iya pa, wala man siya project. Wala man siya nahimo nga as wife na, natural. As wife, dako siya ika tampo sa ilang relationship as husband and wife. Naa siguro siya mga input sa ila, pero sa nasod wala pa man ko yung nadungog nga iyang nahimo.
Ah.